Good morning. Kumusta po? Ah, maraming salamat sa ating lahat, mga people. Ako'y nagpapasalamat sa lahat na nag-follow dito sa atin at sa YouTube. Anyway, people, sa YouTube ko naman, people, may mga Pilipino, kababayan, kakilala, anakis, ang nag-follow sa atin. Pero more on ang nag-follow ngayon sa akin araw-araw ay mga ibang lahi. Gawa ng pinapanood nila yung, yung short video ko. Kaya tayo nagkaroon ng nineteen point eight million at eighty-six subscriber, eighty-six thousand subscriber sa YouTube, mga people. Ako po ay sobra-sobrang pasasalamat sa mga nag-follow at na mga nanonood at mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat talaga sa inyo, mga people. Sobrang hindi ako makapaniwala. Alam nyo ba noon, nagbayad pa ako sa mga nagpo-post dyan tungkol sa YouTube. Uh, ang one thousand subscriber nila na mag-subscribe sa YouTube, magbayad ka ng one thousand yata o five hundred peso. Ginawa ko yan siguro mga isang beses lang. Nagpa-subscribe ako ng one thousand people, nagbayad ako ng five hundred yata yun. Matagal na rin na panahon. Ngayon people, hindi ko na rin ma-expect kung bakit uh, dumara, dumami ang mga nag-subscribe sa YouTube ko. No? Hindi sila gaano nanonood sa aking mga maraming video, yung mga long story, mga video. Ang pinapanood nila yung mga short video ko. Nagkaroon po tayo ng isa na hindi ko in-expect na mag-viral. Una yung nag-viral ko yung bata na sumasayaw na habang may busina. Ngayon yun naman ang kulelat. Yung isa naman ang nag-viral, no? Yung hinabol ng aso. So, doon naman sa nagkulelat ako, ah, doon naman sa, sa busina ng bata, doon ako nagka-copyright, no? Nag-copyright ako doon. Kaya nasuspinde ang aking YouTube. Pero yung aso na ano, hindi naman copyright. Pero ang taka ko, nung pinasok ko yung YouTube na yun, nung pino, pinano ko kay YouTube, pinasok ko doon sa account ko, wala namang sign na inayawan ni YouTube kasi pupula yun eh. Kaya nagtaka ako, ba't kaya nag-ano yun? Ngayon, ako po ay nag-copyright at na-demonetize. So, June nine pa ako pwede i- mag-reapply uli ng aking YouTube. So, the time siguro mga milyon na, no? Mga, kasi eighty na ngayon, mag one hundred thousand. So, baka aabot na ako ng one million subscriber sa June. So, ayos na rin yun, no? Pagdating doon na malaki na talaga, uh, maganda ng kita. Ngayon, wala akong kita. Na-cut off yung forty-one dollar ko, uh, one hundred forty-one dollar ko na cut sweldo ni YouTube, hindi na naibigay. So, tingin ko baka susunod pa yan ibigay. Uh, anyway, mga people, salamat, salamat sa lahat.